Halos 10 bilyong piso po ng hospital claims sa Ilocos Region binayaran po ng PhilHealth. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco.
104.7 IFM. Report!
Umabot sa 9.3 na bilyong piso ang binayaran ng PhilHealth para sa inpatient hospital claims sa rehiyon ng Ilocos noong 2024. Higit doble umano yan kumpara sa 3.8 billion pesos na nakolekta mula sa kontribusyon ng mga miyembro. Kabilang sa mga karaniwang sakit na saklaw ng claims ay ang pulmonya, alta presyon, dengue, gastroenteritis, ulcer, impeksyon sa ihi at paghinga, maging ang komplikasyon sa panganganak. Nitong buwan ng Mayo, aabot na sa 6.3 billion pesos ang binayaran ng PhilHealth sa rehiyon, habang 1.7 billion pesos pa lamang ang nalilikom. Sa kabila ng kakulangan, tiniyak naman ng mga opisyal na umaabot lang sa 14 na araw ang proseso ng pagbabayad ng claims. Nananatili naman umanong matatag ang pondo ng PhilHealth na may mas mataas na suporta sa claims sa mga pampubliko at pribadong ospital. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.